Yan mga buddy, magandang tanghali po. At yun, bibili tayo ng bike para kay Kuya Jonathan. Ito na yung bibili natin kasi nakita natin makakatulong to sa kanya sa kanyang pagpasok.
7.5 din. Ito 11.6. Naka-hydraulic na.
Ito, 6.5.
Ito 6.5. Oh, 27.5. Naka-mechanical.
27. Tapos bibilhan natin si Kuya Jonathan ng mga ilaw kasi kailangan niya to paggabi pag bumabiyahe siya.
Ito yung 110. Tapos, matagal naman siya, sir.
Matagal naman malobat to kuya. Wala kayong china-charge?
Ito, kung gusto mo ng mas maganda. Rechargeable din to.
Ah, rechargeable din to.
Oo.
Yan. Yan ata maganda sa pangharap.
Pwede rin siya pangarap. Puti ito eh.
No.
Yan.
Ito maganda to, pangharap. Tapos ito panglikod. Kaya na rin magsiset up kuya, maglalagay.
Kakabit na lang siya.
Oo.
Ito sa harap to. Ito yung sa likod.
Ito pangharap.
Tapos ito naman yung may busina. May ilaw.
Busina.
Oh, yung may kasama siya busina.
Ah, kasama na yung ilaw. So ito sa harap, may ilaw na rin siya.
Tapos may busina na rin.
Ah, maganda to. Eh, ito na lang. Ito wala, no? Ito.
Ayan, wala. Ilaw lang talaga.
Ayan. Recharge din to, no?
Oh, recharge din.
Maganda to mga buddy kasi may busina na siya. Ayan, oh. Okay, tapos ito lalagay mo sa likod.
Yan yung sa likod.
Oo. Tsaka patingin ako ng ano kaya, mga helmet mo. So, kompletuhin na natin yung gamit ni Kuya Jonathan mga buddy kasi para isang bigayan na lang natin sa kanya. Ako na lang yung bibili para ma-surprise natin siya. Para pag binigay natin, sasakyan niya na lang. Tsaka ano kuya, helmet? Oo, sige, ito na lang, ito. So, kompletuhin na natin mga buddy. Ano pa ba yung kulang niya dyan? Lock, may lock pa kuya?
Lock meron.
Ito na yung cord niya kuya.
Ayan, yan, yan. Sa charger niya. Andito yung ano niya, saksakan ng charger.
Tapos lalagyan na lang ng ulo, no? Pwedeng pa-testing ako kuya para ano, ma-test natin.
Ah, sige, pwede. Yung charge niya, sir, ano lang, 2 hours lang.
2 hours lang.
Oo, ayan.
Pero matagal naman malobat yan kaya. Mawawala yung indicator niya pag ano, full charge, ganyan.
Hindi. Ano talaga siya, uurasan mo lang siya ng 2 hours.
2 hours. Walang kasamang ano kuya? Ulo, ganyan.
Yung ganito. Ay, wala.
Wala. Cord lang.
Sa ano yun, sa mga cellphone.
Oo, sige.
Ay, ito yung ano niya.
Kahit sa mga cellphone naman pwede, no?
Pwede, pwede.
Oo.
Basta ano lang, sir, pag lubat siya, 2 hours lang charge.
Oo, sige. Paano na lang ako kuya, pa-compute kung magkano.
Okay, sir.
Tapos, bayaran ko ng kalahati kasi si set up ko pa naman, di ba?
Oh, sige, sige.
Tapos buo ko na lang mamaya pagbalik ko.
Oo.
Opo. Andito ka naman si kuya.
Oo. Pero pag ikaw magpipick up ya, o iba, pag iba ang magpipick up, papakita mo lang.
Nag-BMX yun eh.
Ah, sige, sige. Sige. Tama na. Ayan. Sige. So, salamat kuya ate. Thank you.
Ya, ingat ya.
Salamat.
So yun mga buddy, nakabili na tayo ng bike ni Kuya Jonathan at dadalhin natin sa bahay mamaya para doon na lang natin ibigay sa kanya kasi hindi natin siya maisama kasi pumapasok kasi siya. So at least may gagamitin na siya pumasok. Lalo ngayon baha, baha mga buddy. Pag nasi-shortcut siya, pwedeng pwede yan kasi mabilisan sa bike para hindi siya nag-absent mga buddy. At yan, abangan nyo mga buddy yung pagbigay natin kay Kuya Jonathan. At sana masurpresa siya sa ano natin bibigyan natin sa kanya. At sa lahat na sumusuporta po sa akin, kina Kuya Jonathan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta mga buddy. Ayan, ito yung napakalaking tulong sa kanila. Alright. Kinumpleto na rin natin yung mga gamit niya, helmet, lock, ilaw, kasi for safety yun mga buddy. Tapos maghahanap ako siguro ng parang yung vest na sinusuot, parang reflectorized vest ba tawag doon. So maghahanap din ako mga buddy kasi wala sila dito. Para pag sinuot niya, kapag magbabike, safety siya. Makikita siya, kitang-kita. Alright. Alright mga buddy, at yan, dito kasama ko si Boss Tony. So
Eh, pumunta kami kay ano, kay...
kukunin muna natin yung bike.
Ay, sabihin mo na ba agad?
Oo, oh, sabihin na natin.
<laughs>
Nasabi ko na kanina. So kukunin lang namin yung bike mga buddy dito namin sa sasakay sa sasakyan ni buddy. So kasi hindi pwede dun sa motor ko. Nasuyo muna ako kay buddy na isakay dito sa likod niya. Yan, buti na lang nagpang-abot kami ni buddy dito.
Yeah.
Shoutout. Hindi ka nagbiyahe, boss? Ito yung nagtatrabaho na ano, mayaman.
Kahapon nagbiyahe ako.
<laughs> Mga buddy. <laughs> Ito, kasi syempre hindi naman pwedeng ano kasi no, ano lang tayo.
Oo, hindi tayo pwedeng...
Oh, kailangan gumalaw pa rin.
Oo, kahit meron.
Hindi lang isa ang source of income kumbaga. Sobrang traffic din, buddy.
Ha?
Sobrang traffic.
Ikot tayo.
Ah, doon na sa taas.
Oo.
Oo.
Kasi maraming sakyan dito eh. Alam mo.
Oh, tsaka yung papasok doon, sobrang traffic doon. Kaya hindi ako dumadaan doon eh.
Mainitin ang ulo ng mga tao <laughs> dito.
<laughs> Kaya doon na tayo sa taas.
Sa taas tayo.
Oo. So ayun mga buddy, okay na. Ang bilis ni kuya. Shoutout kay kuya. Na-assemble na pala mga buddy. So, ayan. Ay, ano pala kuya? Bomba. Meron kayo yung pambomba?
Bomba, hand pump, o pump, foot pump.
Ano ba yung maganda? Magkano yung ganun?
Hand pump, mas maganda. Kasi mas madala yan kahit sa biyahe.
Mga ano niya, accessories niya. Kasi kailangan niya yung mga buddy, yung pangbomba. Ito na mga buddy, oh, nilagay na yung mga ilaw. Ay, hindi yun.
Ganda, boss.
Asan na yung mga ilaw? Ayun dito.
Ang ganda. Hindi, ito.
Di ba may ilaw ta sa likod? Ay, pinalagay ako.
Ay, ang ganda.
Ito yung busina. May busina yan eh. Saan ba yung pinipindot? Ito. Oo.
Ay, oo, ito, ito.
Alam ko may binili pa ako isang ilaw eh.
Buti, ang ganda, boss.
Wala yung ilaw sa likod, boss?
Ha?
Yung dito, yung ano, meron ba?
Eto.
Ah, meron.
Ah, yan. Oh, paano yan? Yun.
Dito naman ano lang, pindot-pindot lang to. Hindi siya kailangan ilong press. Yan lang.
Ito lang.
Oo nga.
Ayan o, buddy.
Para yung ano lang, ilaw lang nagana.
Tapos yung busina.
Kasi ito yung busina niya, oh. Ah, <laughs> pwede ah.
Ay! <laughs>
Ay, busina. Ayan. Tapos ito ay pang bomba.
Ito yung hand pump. Ito siya.
Pero madali lang yan gamitin kaya.
Madali na naman siya. Ipapasok niya lang to.
Yan.
Tapos tsaka niya ilak to yan.
Aha.
Pwede niya ibomba.
Ah, okay, madali lang naman, no. Para pwede niya itali dito, no?
Hindi, may ano siya, may holder. Pwede siya kapit dito.
Ah, dito, oo.
Oo. Kaso mas safe kung sa bag na lang.
Sa bag na lang niya.
Kasi pwede malaglag to eh. Pag nandito.
Pwedeng malaglag, pwedeng nakawin.
Saka baka nakawin. Oo.
Pwede, oh. Kaya mas maganda sa bag na.
Bagong bago.
Bagong bago, boss. Pwede na yan. So, ang ganda, oh.
Bago po.
Ang ganda. Lagyan na natin dito, boss. Boss, pasuyo na lang ako, boss.
Oo. Kaya tutumba.
Pawag mo na.
Wala pa naman akong tali.
Hindi, para natin papatumba.
Oh, higa na lang, boss.
Ah, pahiga na lang.
Oo, yan na lang.
Ayun! Pwede naman pala eh.
Yan, okay na. Yun. Thank you, kuya. Ayan, magbabayad lang ako. <laughs> Okay na. Ay, bike na si Kuya Jonathan.
Ito nga, sir.
Bayad na tayo, mga buddy. Alright, so mga buddy, so ayun, nakuha na namin yung bike at nandiyan na sa likod. Ay, nandun pala sa likod. <laughs> Hindi ko nakita. So, ayan, na-assemble na. Ang ganda, mga buddy. Nakakatuwa kasi may mga gamit na si Kuya Jonathan. Ano kaya magiging ano niya?
Ito, kung sa akin yan ibibigay itong grabe.
<laughs>
Mas solid pa sa solid.
Ang ganda, no? May ano din kasi mga buddy, may presyo din siya.
Oo.
Medyo hindi siya yung regular na bike lang na yung mountain bike na ano, pinili natin yung magandang klase na talaga.
Oo.
Tsaka
Hindi yan yung mountain bike na dyan lang binili.
oo. Ano siya, matibay talaga siya. Tsaka yung cambio niya, pag paangat po, hindi siya mahirapan magpedal-pedal.
Oo.
Kumbaga hindi siya pagod. So, yung
Kumbaga sa ano sa class A, hindi siya ganun.
oh, original talaga siya, boss.
Oo.
Tsaka ang gaan, magaan po siya. Hindi tulad ng iba na mabigat. So, kagandahan niyan, eh, kasi ano na po eh, wag na nating tipirin, kumbaga.
Oo.
Kumbaga, ibibigay na naman natin sa kanya para matuwa din naman siya.
Magamit magamit niya naman ng maayos.
Oo. Magagamit niya. Tsaka mas matagal yung life span niya.
Ah, span.
Oo, tsaka Actually ako boss ha, hindi pa ako nakagamit ng ganyang bike.
Hmm. Pati ako, puting na yan.
<laughs> Ganyan kamahal.
<laughs> Kaya yung mga bike na ginagamit ko talaga puro ano, yung alam mo yung mga ano lang diyan, yung second hand pa.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
<laughs> Alam niyo mga boss, bihira lang kami mag brand new.
Mahal, may presyo sa mga buddy.
<laughs>
<laughs> Mga second hand kami lagi.
Oo. Mga factory kami ng second hand, pero proud kami doon kasi pinaghirapan din namin yun kahit papaano.
Kaya, oo. Oo. Kaya napakaswerte niya mga buddy na
Maswerte lang siya kasi puro mga bago.
nakuha niya yun.
Oo, sa amin talaga hindi kami magbabago. Mga ganun.
<laughs>
<laughs>
Tsaka kompleto na boss, may helmet, may lock, may pangbomba, may ilaw, may busina, kompleto na.
Oo. Pero sa amin yun, baka bike pa lang okay na eh.
Ah, grabe. <laughs> Sa bike pa lang may presyo na eh.
Wala na mga busi-busina eh. Mga ilaw eh. Maganda rin kasi yung bike kasi exercise sa katawan talaga.
Yan. Oo. Tsaka laking tulong sa kanya yung boss, gawa ng pag magko-commute kasi, lalo ganito tag-ulan na ano, less gastos.
Oo. Hindi, tsaka less gastos din.
Eh, yung
Less gastos ka na, may ano ka pa, may workout ka pa.
kumbaga yung pamasahe niya, pwede niya na lang ipunin, no?
Oo.
Ah, exercise pa siya.
Exercise pa siya.
Tama. So, yun. Tsaka mas shortcut, mas malapit, mas mabilis siyang makakarating, makakauwi.
Mm.
May shortcutan kasi dyan eh.
Alam nyo kasi pag naka ano kayo, naka bike kayo dito, dire-diretso lang yan. Kasi mabilis lang ano yan, eh, mabilis lang isingit-singit.
Diretsuhan lang talaga. Tama.
Hindi kagaya ng motor, minsan medyo mahirap ang motor.
Oo. Kaya yan, abangan nyo po yung pagbigay namin kay Kuya Jonathan. Sana matuwa siya. Ah, tutuwa kaya yung buddy?
Oo. Kung ako bibigyan mo niyan, sobrang tuwang-tuwa na ako niyan.
<laughs>
No? Brand new, may ilaw, kompleto lahat-lahat. Ang ulo.
Kompleto lahat. So, abangan nyo po mga buddy ang pagbigay namin kay Kuya Jonathan para at least magamit niya na rin. Actually, sa susunod na linggo pa sana yan.
Ah,
Ang problema, sayang kasi yung panahon na lumilipas ba, imbis na nagagamit niya na dapat.
oo, sakto ngayon tag-ulan.
Diba? O, lalo tag-ulan. At ano na lang, bibilan na lang siguro namin ng kapote.
Oo. Kapote.
Kapote na lang para hindi siya mabasa. Alright, hanggang sa muli mga buddy. Boss Tony, ang aking malupit na kasama.
<laughs>
Titingnan lang namin kung pumasok na si Kuya Jonathan kasi umuulan pa rin kanina. Baka inisip namin di pa siya nakapasok. So, titignan muna namin dito sa bahay nila para maibigay na natin yung bike. At kung sakaling wala dyan, eh, puntahan ko na lang siguro mamayang gabi tapos papuntahin ko na lang sa bahay kung wala siya.
Mm.
So, pero mas maganda kasi kaya na umuulan mga buddy. Hindi ko lang alam kung nakapasok. Titignan natin kung nandyan sila sa loob ng bahay nila. Andito kami sa kanila mga buddy. Alright. Yan mga buddy, nakabukas naman yung bahay ni Nanay Marita. Nandito sila. At si Buddy. Kasi kanina umuulan, pero ngayon mga buddy umaraw na siya oh. Maganda yung sikat ng araw. Medyo madilim yung langit pero maaraw na siya. So titingnan natin kung pumasok na si Kuya Jonathan o hindi pa. Kung sakaling hindi pa, eh, bibigyan na natin sa kanya yung bike. Tara ba? Bigyan natin.
Oo. Uy! Nay, kumusta? <laughs> Hindi ka pumasok.
Nalala ako sa'yo ito eh. Alas 12 na, tsaka papasok sana ako. Eh, alas 12 na tapos, sabi ko, bukas na ako papasok, maglalaba ako, naglinis nga ako rito.
Ulan. Oo nga, malinis nga.
Ayun, ang binuhusan ko, ayun, pinuno ko yung tubig, oh. Tingnan yung tubig. Pinuno ko, oh, ni Ate Jenny.
Oo nga, puno.
Tapos usap sa akin, sabi sa akin, maglinis na lang daw ako. Tsaka nagpaalam na ako kay Kuya, nag-vlog ako dito.
Oo, okay naman.
Sinabi ko, oh, pinarating ko na ron.
Okay. Tsaka kanina kasi maulan, kaya sabi ko baka, ano, baka hindi ka nakapasok.
Buti lang kung pumasok ako, di mo naabutan dito. Buti nagbago isip ko.
Hindi, kasi alam ko kasi ano, umuulan, kaya di ka makakapasok. Halika dito.
<laughs>
Si Boss Tony.
Nakita ko na sa mukha.
Ha?
Kasi naka-helmet hindi makita eh.
Nay! Ano, kamusta na ka, Nay?
Halika dito.
Okay lang naman.
Oh, kunin ko na yan.
Okay na kayo dito na.
Punta sana ako dun sa'yo ngayon eh.
Oh, babanatan ka. Babanatan kita.
Hindi pupunta sana ako ngayon sa'yo. Eh, hindi ko na tapos papaliwanag ko para maintindihan mo eh.
Basta pumasok nang pumasok ha. Kaya mo na, yan mo na. Basta, yan. Wala, oh, basta pumasok ka. Yun ang gusto ko.
Kaya ginabi, ano ka ba? Parang di ako. Ano yan?
Ha?
Sa'yo yan?
Sa'yo.
Sa'yo yan eh.
Ang alin?
Ano sa'yo? Et, yan bike. Akala ko ito, sasakyan.
Eh, Buddy Tony yan.
Sa kanila, no?
Oo.
Diyan mo tingin yan?
Oo. <laughs>
Nga, mayaman pala siya eh.
Hey, yung sasabi ko sa'yo, kaya wag mong mamalitin yung tao na hindi mo kilala, di ba? Sabi ko, wag mong mamalitin yung mga tao na hindi mo kilala. Yun yung aral ko sa'yo, di ba? Kasi hindi mo naman kilala ng personal, kami sila, di ba? No? <laughs> Ate.
Maganda niya, original.
Ha?
Puro bago ah. Puro bago, grabe.
Oh. Ano?
Grabe nga naman.
Anong grabe ka naman? Huwag sa akin.
Saan mapupunta ron?
Sa mga nagmamahal sa'yo.
Linggo pa nga eh. Laki ng bike niya. Akala ko ito akin eh.
<laughs> Oo, kaya mo ba i-drive dyan?
Grabe. Sa kanya ba yan?
Oo nga.
Grabe pala yan.
Ano, tignan mo.
Uy na nga, nakita ko na nga.
Nakita mo na, uwi na kami.
Uwi na, sige.
<laughs>
<laughs> Grabe nga ito.
Ano, ipababa mo na sa kanya, boss.
Ha?
Pababa mo na sa kanya.
Ano na?
Na matapos na to si Jonathan.
Kaya Jonathan. <laughs>
Jonathan, kunin mo na, baba mo. Ay, naka dito. Oo.
Grabe.
Malalobat na ako eh. Oo.
Ano ba ba ako? Oo.
Kunin mo na, eh. Ikaw na bahala dyan.
Uwi naman. <laughs>
Oh, ingat ka.
Dahil ito. Mukhang maayos
Oh, magasgas boss ha. Oh.
Magasgas yung bike.
Hindi namin ginamit yan. Walang kaputik-putik yan.
Wala ah, kahit nga tong gulong niya.
Oh, tignan mo naman ang itsura ng bike mo. Yayamanin.
Astig.
Ang bira. Huwag mong papanakaw o bibenta yan ha.
Ay, lagay mo sa loob ng ano.
Oh, kahit isang kamay lang mga buddy, oh, napakagaan niya.
Magaan nga.
Oh, marunong ka ba nito?
Oo, marunong.
Subukan mo. Subukan mo muna para makita namin. Kasi kung hindi ka marunong yan, bibenta.
Marunong nga.
Ay, bibenta. Babalik namin.
<laughs>
Doon, doon, doon.
Okay. Dito.
Sigurado ka, baka matumba ka.
Hindi, marunong ako.
Oh, check mo muna.
Wow! Bago na!
Tama rin ka pa pumasok, ewan ko na lang. Oo, oo, oo. Ah, marunong nga. Marunong nga mga buddy. Ano, Nay? Happy?
Hello, hello, hello.
Ah, <laughs> makakapasok na siya araw-araw.
Oh.
Oo. Marunong nga siya mga buddy, marunong siya magbike. Ayun, oh. Ano, marunong ka? Okay. O, preno. Oh, eto, Kuya Jo.
Ano nga ako?
O, eto, may mga kompleto na rin yan. O, busina.
Ay, may ano pa ata doon.
Ah, o, yung may busina.
May ilaw.
O, ilaw. Ilaw mo paggabi. O, ilaw. Tapos ito, paggabi kang bibiyahe, ito, Kuya Jo, pakita ko sa'yo. I-on mo to. On mo to, pisilin mo lang to. Tagalan mo.
May bago na siyang bike na eh.
O, para ano, para makita ka paggabi ha. Pag gusto mong palitan yung ilaw, pindutin mo lang ulit para maganyan siya. Ano? Patayin mo. Pagpapatayin mo, hindi, diinan mo lang siya. Tagalan. Ah, so ganun. Pag bubuksan mo, tagalan mo lang din siya. O, ano masasabi mo dyan?
Maraming salamat sa nagbigay.
Ay, mas, wait lang. Kunin ko lang yung ano.
Hindi rin kami.
Wait lang, hawakan mo.
Hawakan mo.
May bibigay pa ako sa'yo para kompleto.
Hindi yata nakabukas.
So, ayun mga buddy. Ano na yan. Para kompleto na natin. At hindi na tayo magpaligoy-ligoy o magdrama-drama na magbigay mga buddy kasi ito, magagamit naman niya ito mga buddy. Ito. Ito na yung mga binili natin mga buddy, helmet, pambomba, lock. Dito na lahat. Uy. Uy. Ayan. Ayan, medyo malulobat na kasi ang camera natin mga buddy kaya binibilisan ko na. Oh.
Maraming salamat po sa inyo.
Ah, grabe. Oh, kompleto ka na. Oh, ito, alam mo paano gamitin yan? Pambomba yan. Mas maganda yan daw kaysa dun sa malaki kasi ito na dadala mo. Kasi bike lang naman yung dala mo, no?
Pangangit.
Panghangin. Oh. Oh.
Helmet.
Oh, helmet. Sukat mo. Yan.
At Jenny nasa lupa, sayang.
Sige, sukat mo.
Eh, kailan ka papasok niyan?
Mga bukas ata kaya.
Hindi, kailangan mo nang pumasok pag umaaraw na, ha?
Bukas ka na.
Oh, sige.
Oh, sukat mo.
Punitin mo na.
Ganda. Putik.
Yan. Para makita na ka na.
Unboxing, unboxing.
Yan.
Ay, ito, try mo nga.
Oh. Para.
Ano ko kay Jonathan, swerte ko.
Oh. Suot mo. Oh. Yan. Lagay mo, lock.
Ay, yung pangbomba mo, ilagay mo sa bag mo yan, ah.
Oh, eto kay Jonathan, lock. Sa mga buddy, binilhan ko siya. Lock ng bike mo pag aalis ka ha. Ilalock mo siya.
Tama lang.
So, ito yung mga karton ng ilaw. Ito yung charger ng ilaw.
Charger.
Pwede yung ilagay mo yung sa ulo ng cellphone mo ha. Oh. Okay yan. Tapos, kulang ka na lang ng kapote.
Okay.
Punta ka na sa bahay pag nakabili ako ng kapote, kunin mo. Eh, yung ano, Kuya Joe. Oh.
Swerte ni, ano, oh.
Oh.
Ganda, oh.
Okay na yun, Kuya Joe ha. Marunong ka magbike.
Ingatan, ingatan mo yan, Kuya Joe, ah.
So, ingatan mo to.
Ingatan.
Usapan natin, Kuya Joe. Ingatan mo to. Tapos, gamitin mo to sa ano. Gamitin mo sa pagpasok, Kuya Joe ha.
Huwag kang gamitin ko lang para hindi ako masahe.
Tapos, kung kumbaga, araw-araw ka na pumasok ha.
Oo. Araw-araw ako pumasok doon.
Araw-araw ka pumasok. At ito, alam mo naman yung shortcutan, di ba?
Nalam ko dito sa breast ko.
Oh, araw-araw ka pumasok, ingatan mo to. Kung sakali man, wag mong ibebenta ha.
Hindi gamitin yan.
So, ayan. So, ayan mga buddy, hindi ko na patatagalin yung pagbigay or yung madrama-drama mga buddy. So, gusto ko lang naman, ito kasi actually next week pa sana namin bibigay. Ang problema kasi mga buddy, ito nga, hindi siya nakakapasok gawa ng baha. Tapos yung shortcutan, medyo malayo din kasi paglalakarin, kawawa din siya. So, binigay na namin kaagad para magamit niya na rin kaagad para hindi siya makapag-absent-absent. Para at least yung sasahurin mo, may pambayad na ng upa mo, no? O, tapos yung ano mo, yung pamasahe mo, ipunin mo na lang. No? So, yun. Alam mo na paano gamitin?
Galing! Boss Jonathan.
Alam ko na.
Itong mga to, yung cambio, yung pag-akyat, di ba? Kasi marunong naman siya magbike mga buddy kasi nagbabike siya dati noon. Kaya sabi niya, oh, ingat ka lang sa daan.
Ay, ingat ka lang sa daan, ah. Kasi yung pagtawid mo, yung pag, ano, sa gilid, ganyan.
So, ingat ka palagi ha.
May mga malalaking truck.
Oh, busina. Marunong ka naman eh. Kasi marunong siya magbike mga buddy dati pa. So, ganito rin yung ginagamit niya pero yung mga luma, sabi mo, di ba?
Yung isang maliit na bike.
Oh.
Pero hindi mountain bike yun.
Eto, hindi na to luma, ha?
Oh, hindi na yan luma.
Kunin. <laughs>
Ingatan mo yan na baka isarado mo yung bahay mo o ilak mo, baka manakaw ha.
Ilak mo, oo.
O kaya dun sa tambayan nyo, ging, magbike ka nga, tingnan ko ka kung ikot ka pa.
Pag ano, ilak mo lang, ha?
Ikot.
Para hindi masayang kung pinagpaguran mo, ha?
<laughs> Masaya ka ba, Kuya Joe?
Masaya ako.
Parang di ka masaya.
Hindi masaya ako.
<laughs> Oh.
<laughs> Hindi ko nga nakita yung ngipin mo, Kuya Joe, eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ko.
Ikot. Ikot ka dito, ikot ka dito.
Ay, nakakambyo ng mali sa likod.
Oo, kaya nahihirapan siya eh.
I-adjust mo yung cambio mo sa ano, para di ka mahirapan sa pataas.
Oh.
Alam mo ba?
I-adjust mo yung cambio.
Hindi na eh.
Okay, matututunan mo yan.
Di ba? Ano?
Ito yung cambio nyo. Oh. Kunyari, number 1.
No.
Number 3. Punta ka sa number 2. Lilipat yung kadena.
Limas na yan. Wala.
Oh, di ba? Lumipat sa pangalawa.
Para ba naman kasi yung ginamit natin dati, walang ganyan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ayan. Dapat kasi yan tumatakbo.
Hindi ganyan yung mga ginamit natin <laughs> dati, boss.
<laughs> Pero marunong naman siya mga buddy. Marunong siya na.
Oh, marunong.
Aha. Yan na. So, may mga gamit na si Kuya Jonathan.
Huwag niya lang sanang walain tsaka ano, ingatan niya, sayang naman. Kasi ang ganda, boss.
O, ingatan mo yan, Kuya Jo, ah. Ingatan mo yan, Kuya Jo. Ha?
Ano, unboxing mo na, tanggalin mo na yung mga wrap, oh.
Ipasok mo muna kayo sa loob. Para ayusin mo na, tanggal mo yung mga plastic, plastic, plastic.
Oo.
Ano?
Wala kasi ganito sa bundok sa atin.
Try mo nga, boss. Ikaw nga, boss. Kasi cambio mo na.
<laughs> Oh my God.
Ay!
Ay, cellphone mo, Jo. Naku.
Sira. Ay, naku.
Basag.
Wala na.
Patingin.
Oh, ano ba yan nangyari?
Nabasag mga body cellphone ni Kuya Jonathan.
Oh, ano nangyari?
Wait lang. Ay, hindi. Tempered glass lang yan. Tatanggal mo lang to.
Ah, tempered. Hindi, wag mo na, boss.
Hindi, hindi yan basag. Eh, yung ano lang yan. Tempered glass lang.
Tempered glass lang yan.
Tatanggal mo lang tong ibabaw.
Ah.
Pero gumagana. Oh, tatanggal mo lang tong ibabaw. Papalitan mo lang.
Tapos palitan mo ng tempered glass.
Hindi yan basag. Papalitan mo lang tempered glass. Buti meron ganito. Ito lang yan sa harap. Yan o. Tatanggal mo to. Ito. Hindi, punta ka kala ko, Reggie. Pasama ka. Tatanggal tong ibabaw na to. So, kita mo yan? Yan yung basag. Pag tanggal yan, buo pa rin yan. Hindi yan siya basag. Tanggal mo sa bulsa mo. Bulsa mo. Huwag mo nang galawin. Para papalitan to. Bubog yan eh, bubog. Hindi yan basag.
Boss, thank you sa bike.
Okay na?
<laughs> Lumipat na.
Ayan, lumipat na yung cambio. O, nasa
Thank you sa nagbigay ng bike. Sa akin na lang po ito. <laughs>
So, ayun, nalungkot si Kuya Jonathan sa cellphone niya.
Basag.
Pero hindi yan basag. Sa ano yan? Screen protector lang yan.
Tempered glass lang.
Para sa akin, tignan mo. So, Kuya Jonathan, bilhin ko lang ha. Pasok na araw-araw.
Pasok ako.
Pasok na araw-araw. At yan na, okay na mga buddy na ituro naman namin sa kanya yung mga ilaw-ilaw. Anong masabi mo doon sa mga nagmamahal sa'yo?
Maraming salamat sa nagmamahal sa akin po, sa nagbigay sa bike.
Sa inyo po, maraming salamat po, pati kay Team Buddy, pati kay Boss Tonying po. Salamat po, nagmamahal po sa akin.
Hey.
Salamat po.
Ayan.
Thank you.
So, pangako mo na gagamitin mo to ha, ng maayos ha. Huwag mong ibebenta ha.
Hindi niyo ibebenta yan.
Huwag mong bebenta, huwag mong wawalay.
So, parang speechless si Kuya Jonathan, eh. Parang nabibigla siya eh. Parang hindi siya makapaniwala.
Nabibigla.
Pero sabi ko nga, dapat yan sa susunod na linggo pa, di ba? Sabi ko sa'yo. Pero yun nga, sabi ko nga, eh, para magamit mo na kasi ito, maaraw na, pwede mo naman siya magamit. Pasok ka na, no? So yun, hanggang dito na lang, uwi na kami. At nakakaabala kasi yung sasakyan doon ni Boss Buddy.
Kaya nga, nakakabala.
Ni Boss Tony, ha? Ha? Ingat ka dito, ha? Nay! Uwi na po kami, Nay! Yung mga gamit mo, helmet. Pag helmet ka lagi, ha? Pag ano, pagpapasok ka, no? Alright, sige na, bye-bye. Kaya mo na yun. So, ayun na nga mga buddy, naibigay na natin kay Kuya Jonathan ang kanyang bike. Yan, may napulot akong piso mga buddy. Kukunin ko lang, swerte to. Ayun, may piso. Sa hindi mabubuo ang 1,000 kung walang piso. Ayan.
Yes.
So, ayan mga buddy, naibigay na natin ang bike kay Kuya Jonathan at speechless siya mga buddy. Hindi siya makapagsalita ng maayos.
Nabigla siya eh.
Nabigla siya, no? Nabigla siya. So, sa amin naman kasi mga buddy, sa totoo lang, hindi kami marunong mag-surprise ni buddy.
<laughs> Hindi eh.
Kahit dati sa mga tinutulungan namin dati, bibigyan namin kung ano-ano.
<laughs>
Hindi kami marunong mag-surprise or, yan, bibigay lang namin ng natural.
Parang nakakabigla talaga kami. Ganun lang.
Natural lang.
Oo, hindi yung
Kahit sino naman kasi, hindi ba mabibigla eh. Hindi niya expected eh. So, hindi niya alam kung masaya siya o sobrang tuwa na lungkot, no?
nagkaroon tuloy siya ng ano ng
Yung expression niya, hindi siya makapaniwala eh mga buddy. So, <laughs> pero yun, at least magagamit niya na.
<laughs>
Alam natin ang mga gamit ni Kuya Jonathan yan. At abangan po natin yung mga susunod na mangyari. At binilinan ko naman po siya off-cam na ingatan yung kanyang bisikleta. At kami ni Buddy ay pauwi na rin po. At salamat ulit kay Boss Tony.
Ay, salamat.
At support po natin mga buddy. May humahabol po.
Mayaman pala yan eh.
Oh, bira.
<laughs>
<laughs>
Hindi.
Sino?
May humahabol.
Mahirap lang magsalita. Ayoko magsalita na.
Oh, halika na, halika na.
<laughs>
Baka madamay na naman ako eh.
Wala.
Masira ako eh.
Mga ano na tayo.
Wala ka namang ano eh.
Kumbaga peace na tayo lahat.
Okay na.
Okay na tayo. Wala tayong ano, away-away. Basta, yung bilin namin ha.
Hindi na panood ko yung sinabi kasi.
Pumasok araw-araw. Bilin ko sa'yo, Kuya Joe. Ingatan mo yung bike mo ha. Yung ano mo, yung sinanay. Tapos, huwag mong papanakaw yung lock. Lagi mong ilalak.
Relax mo kung
Oh, uwi na kami. Boss Yo. Thank you.
siya.
May katapat ka ron.
Ha?
Mayaman din, parehas mo.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi naman ano, at least ngayon mo na nalaman, di ba?
Wala ba hindi kayo mayaman?
Ngayon mo na siya nalaman.
Meron pala eh. Alam ko motor lang
Sabi ko sa'yo,
Meron pala.
eh.
yan ka kasi, salita ka.
Hindi man ako nasabi yun eh.
Hindi, ay, ikaw yun, ikaw na lang.
Hindi ako nagsabi yun.
<laughs> Kaya mo na yun. Okay na.
Ayaw mo na yun, okay na.
O sige, okay na.
Oh, sige na, okay na.
Bye na.
Ingat ka dyan, ingat.
Sige, bye.
Ingat.
Bye-bye, I love you, thank you.
Oh, uy, uy.
Ah, yan, chup mo.
<laughs> Uy, pumasok ka na.
Nasa obo ka.
Oh, sige na.
<laughs>
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.